Kawawa talaga yung mga misis na hiniwalayan ng mga mister. Kasi yung apelyido dala-dala pa. Yung itlog nasa iba na.
Alam mo kung sino yung taong mahirap kalimutan? Yun yung taong hindi pa nagbabayad ng utang. Kaya kung gusto mong hindi ka makalimutan ng taong mahal mo, utangan mo tapos wag mong bayaran. Para pag naghiwalay kayo, hinding-hindi ka niya makakalimutan.
Gago!
Sis, nakita kita sa palengke.
Oo, naggrocery ako. Saka namalengke. Bawal na pala plastic doon?
Oo naman, matagal na.
Ah, ganun ba? Eh, ba't nandun ka?